Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay habang isine-celebrate nitong si Miss Gigi ang kanyang fashion show at nag-model ang kanyang mga gawa sa kanyang mga magagandang mga design, ay wala silang kaalam-alam na ito palang si Mayor Magnos ay naitakas na ng kanyang mga tauhan at sila ang unang-unang target nga na pupuntahan dahil kating-kati na ang kamay ni Mayor Magnos na makapaghiganti, lalong-lalo na dito nga kay Gigi dahil si Gigi ang nagpabagsak sa dating isang Magnos na napakatibay at kinakatakutan ng mga tao. Ngayon ay isang Gigi Robles ang nagpabagsak sa kanya, kaya ganoon na lamang ang galit nga nito nga si Mayor Magnos. At habang nagpa-fashion show nga ang mga model nitong si Gigi ay nagkaroon nga ng putukan at nabaril pa ang isa sa mga kasamahan nga dito ni Gigi. At dito ay laking gulat at bigla ng lahat nang bigla-bigla na lamang sumulpot itong si Mayor Magnos. At dito nga ay hinahanap si Gigi at agad namang itinakas nito nga si Attorney Eric, ang kanyang nanay, at si Miss Sophia kasama ang best friend nga ni Gigi. At magkasama naman itong si Jared at si Gigi na nagtago nga sa likod ng stage at kitang-kita nga nila ng masabat ng mga tauhan nitong si Mayor Magnos ang nanay ni Gigi, si Mrs. Sophia, at ang kanyang best friend. At dito pa nga ay binaril pa nitong si Mayor Magnos ang best friend nga dito ni Gigi, na kung saan ay pilit nilang pinapalabas si Gigi dahil si Gigi nga ang kanyang kailangan at dito siya kating-kating maghiganti at kitilin ang buhay ni Gigi kasama nitong si Mrs. Luisa kasama si Mrs. Sophia, ang nanay-nanayan nitong si Miss Gigi Robles. At dito naman ay nag-isip ng magandang paraan si Jared at si Gigi kung paano nila malilinlang itong si Mayor Magnos at nagtagumpay nga silang linlangin itong si Mayor Magnos, kung kaya't naitakas muli nitong si Attorney Eric, ang nanay ni Gigi Robles at si Miss Pia at ang kanyang best friend na may tama. At dito naman ay nakita nga ni Eric sa isang pintuan na napakaraming mga tauhan ni Mayor Magnos ang nakakalat at hindi nila alam kung papaano nga sila makakalabas nga ng building. At dito ay naisipan nga ni Attorney Eric na gamitin na ang baril at wala na silang choice kung hindi ang lumaban na talaga dahil napakaraming nakaikot na mga tauhan ni Mayor Magnos sa kanila. Kaya Lumabas na nga itong si Attorney Eric at nakipaglaban na. At dito naman nang nasa pool na itong si Attorney Eric dahil sa isang tauhan nga dito ni Mayor Magnos at bigla na din lamang nagdatingan ang mga pulis. At dito naman ay nagkaroon nga ng rumble itong si Jared at ang kanyang Kuya Magnos. At dito ay nalinlang na naman siya nitong si Mayor Magnos at talagang napakatuso nitong si Mayor Magnos. Kung kaya napakabuti naman ng puso ni Jared, binitiwan niya ang baril at hindi niya nga tuluyang binaril ang kanyang kuya. Na sinabi nga dito ni Mayor Magnos na huwag mo akong papatayin dahil kapatid mo pa rin ako, dugo mo pa rin ako, ako ang kakampi mo. Magbabago na ako, hindi ko na itutuloy ang pagkitil ng buhay dito nga kay Gigi kasama ng kanyang pamilya. At sabi nga dito ni Gigi na huwag na huwag kang maniniwala at mismong sa'yo na nga nanggaling natuso ang iyong kuya, kung kaya't pag-isipan mo. Ngunit talagang mabuti ang puso nga nitong si Jared, itinapon niya ang baril at wala silang kaalam-alam na pagtalikod nila ay meron palang sukbit-sukbit na baril ito nga si Mayor Magnos, kung kaya't binaril niya itong si Jared at agad-agad namang tumakbo itong si Gigi at nagtago nga, ngunit sadya talagang mailap ang tadhana kay Gigi at dito nga ay talagang nagpang-abot sila at nagrambol din sila. At dito sana ay babarilin na nitong si Mayor Magnos si Gigi, ngunit sadyang mabait ang kapalaran kay Gigi at wala na palang bala ito ngang si Mayor Magnos, kung kaya't binigti niya na dito si Gigi hanggat sa mamatay ito. At dito nga, ano kaya ang mangyayari ngayon at aabangan po natin yan ang magandang dilag ngayong araw. Matuluyan na kaya nga makitil ni Mayor Magnos ang buhay ni Gigi or dumating na kaya ang mga to the rescue na pulis upang hulihin muli at ikulong sa piitan itong si Mayor Magnos? And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Magandang Dilag na kung saan ay malapit na nga mag-end at sa napakaganda ng mga kaganapan at bawat eksena ay talagang kapanapanabik dito sa Magandang Dilag. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!